Nagkwento na agad si Ate Lakam na invited si Paulo Avelino sa Chinese New Year celebration nila sa darating na January 29. Abangers sa mga lalabas na mga ayuda. Tuloy-tuloy ang kailangang bonding moments with your family. Paniguradong makakasama nila muli ang buong angkan ni Kimmy. Excited na lahat. Alam niyo naman na may lahing Chinese si Mrs. Kaya mahalaga ang selebrasyon na ito. First time makaka-attend si Paulo Avelino sa ganoong event. Ayon nga sa mga reactions ng fans, matapos ibahagi ni Ate Lakam, "Uy, invited si Jowa. Sana maglabas ng mga ayuda. Ate Lakam, parang dati lang si Xian Lim ang kasakasama niya. Ngayon yung true love na." Hindi hamak naman na mas masaya ngayon si Idol. Ngayon lang na-experience yung kanyang love na siyang pinagsisilbihan at pag-aalaga na tunay. Kaya nga bet na bet na mga kapatid ni Kimmy si Paulo. Dagdag pa, pati si Daddy William, nakuha na rin ang loob. Ayon pa sa isang komento, humimlay na ang mga KimPau fans. Pinapapasok na si Paulo Avelino sa mundo ni Kim Chiu. Sa susunod, magaling na rin mag-Chinese yan. Ito pala yung pinapungsoy. True na true, proud na proud kami sa ganda ng relasyon nila. Pagtibayin nawa at hayaan ang mga akusa ng iba kung ano ang nasimulan lang ng go.